Ikinabahala naman ng isang senador ang paglilipat ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation sa unprogrammed funds ng gobyerno. Ayon sa mambabatas, ang pondong inilaan para sa kalusugan ay dapat lamang gamitin para sa kalusugan. Narito ang report ni Raymond Dadpaas.
Pumalag si Senador J.B. Ejercito sa paglilipat sa reserve funds ng PhilHealth o Philippine Health Insurance Corporation sa unprogrammed funds ng pamahalaang nasyonal. Ayon kay Ejercito bilang pangunahing author ng Universal Healthcare Law, nababahala ito sa hakbang na ito ng gobyerno. Naniniwala ang senador na ang pondo para sa kalusugan ay dapat gamitin lamang para sa kalusugan. Naintindihan umano nito na nangangailangan ng pondo ang ibang programa ng gobyerno, ngunit ang pagtupad sa naisin ng Universal Healthcare Law ay dapat gawing prioridad. Giit ni Ejercito, dapat ay unahin ang pagpapataas sa kalidad ng benepisyo at pagpapababa ng binabayarang kontribusyon ng ating mga mamamayan sa PhilHealth. Una na itiniulat na inaprobahan na ng PhilHealth Board ang paglilipat sa 20 billion pesos mula sa Reserve Fund ng ahensya patungo sa national government. Maliban sa PhilHealth ay nag-remit din ng 30 billion pesos sa national government ang Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.